Good day mga kamamshis! For today's video, samahan niyo naman ako na sa pagluluto ng aking chef, si Daddy Lloyd, ng aming ulam. Alam na niyo naman siguro kung ano to, di ba? Isa sa mga alta sosyedad na ulam. <laughs> Napakamahal nito per kilo, kaya almost kalahati lang yung binili ko. <laughs> Kasya na naman sa amin na mag-iina. I mean, sa amin lahat. Yan nga po yung tuna. Yan, kung makikita niyo, nilagyan pa ni Chef Lloyd ng butter. At yan, oh. Yun! <laughs> Na-flip din. Masarap na masarap po talaga. Paminsan-minsan eh, makapag-ulam din tayo ng mga medyo, alam niyo na, mga pang alta sosyedad na ulam. <laughs> Salamat po sa patuloy na pag-watch po sa aking mga videos. And please don't skip ads!